Ah, diba? Yan yung tinatawag natin na cancellation kasi magkaiba yung polarity nila ng dalawang speakers. Kaya yan yung nangyayari kung Welcome back again mga sir, this is O X, back again with another video. So for today's video is uh, gagawa tayo ng experiment uh, kung ano ba yung mangyayari sa speakers natin kung baliktad yung kakabit natin ng wire or baliktad yung polarity. Yung sabi kasi ng iba is madali raw masira. So i-prove natin sila na hindi yan yung mangyayari. So ngayon, ititest na natin yung speakers nito at kung ano ba yung nangyayari or ano ba yung ibig sabihin ng polarity sa mga speakers. Punta tayo sa Audacity kasi ito yung way na matest natin yung try tayo or mag-generate tayo ng uh, sine wave. Sine wave yung parang sa hospital yung tit, yung parang ganun. Generate tone. Pwede natin palitan ito yung frequency natin. Sabihin natin two hundred fifty hertz. So medyo mid-bass po siya yung i-generate natin. So ayan, generate. So ito yung explain ko yung sine wave na, na, na nangyayari sa signal natin. So yung signal is, yung sine wave is nasa ano po yan, yung pumapasok sa speaker natin is alternating po yan or A C, A C na current. Kaya nagbabalik-balikan. So ngayon, uh, meron tayo ditong konting demonstration kung tungkol po ito sa speaker polarity. Kung ano ba yung nangyayari kung uh, binabaliktad natin yung, yung polarity ng speakers natin from positive to negative. So yung una, kung tama yung polarity ng speakers natin, for example is positive to positive and negative to negative, uh, pataas yung tulak ng ating speaker. So tama po yung polarity niya, parang uh, niluluwa niya pataas yung cone natin. So kung baliktad naman yung polarity natin, for example, uh, yung negative terminal, uh, nilagay natin sa positive terminal. So, so on and so forth. Uh, kung baliktad is parang hinahatak niya yung ating cone pababa. So yan yung nangyari kung uh, reverse yung polarity ng ating speakers. Kasi kung D C, kagaya nung sa battery kanina, uh, parang isang direksyon lang yung tulak niya. Uh, for example, kung tama yung polarity natin, positive to positive and negative to negative, uh, patulak or pataas yung ano yung speakers natin na uh, umaakyat. So kung baliktad naman, parang hinihigop niya. So yan yung nangyayari kung D C yung pinapasok natin. So A C naman, tama po ito kasi pabalik-balik or tama yung flow ng o galaw ng uh, speakers natin. Nasa ano talaga, one eighty degrees nasa tamang polarity. Hello, check. Ayan. So ngayon, nagpi-play tayo ng two hundred fifty hertz sine wave sa speakers natin. Sa tamang polarity, this is positive to positive, negative to negative. So ano kung mangyayari kung baliktarin natin? So parang walang nangyari or parang same rin yung tunog niya. Hindi natin mahalata yan kung sa isang speakers lang. So ngayon, explain ko naman yung tinatawag natin na uh, summing. Yung summing is yung Uh, dalawang signal sa ating amplifier na nagsama. So ibig sabihin yan, magtutulungan silang dalawa kasi tama yung polarity or parang ano sila, ng identical yung polarity nila. Kaya ano sila, nag-couple together yung tunog. <laughs> Sana all may couple. Yung ano, parang lumalakas yung tunog niya. So ito yung demo ko ngayon. So ngayon, try natin or uh, tanggalan natin yung isang speaker or papatayin natin. So ayan, napansin natin na bumagsak yung ano, yung, yung signal ng audio doon. So yan yung tinatawag natin na summing. Uh, syempre, lalakas yung tunog kasi magkasama na yung dalawang speaker. So ano naman mangyari kung baliktarin natin yung polarity ng isang speaker? So ito yung mangyari. At uh, pantayin yung meter natin. So ito na, baliktad na siya. Ayan, mas lalong humina yung tunog. Ah, diba? Yan yung tinatawag natin na cancellation kasi magkaiba yung polarity nila ng dalawang speakers. Kaya yan yung nangyayari kung uh, baliktad yung speakers natin, ay yung, I mean, baliktad yung wiring natin sa pagkabit sa mga terminal, kaya nag-iba yung polarity. Diyan nangyayari yung cancellation na tinatawag. So balik natin sa summing. Tignan nyo pag-akyat ng uh, decibel meter natin. Uh, so ayan mga sir, yung ating demonstration ng uh, kung ano nangyayari kung baliktad yung uh, pagkabit natin ng wires sa speaker. Kung isang speaker lang naman, uh, hindi naman halata or pa, parang hindi naman delikado sa speaker yan kahit baliktad yung pag-wiring natin. Kasi A C naman yan, eh, alternating current naman yan kasi uh, pabalik-balik naman yan or parang natural na rhythm naman yan ng cone natin or yung speakers natin. Yun nga lang, kung more than two na yung speakers natin and kung baliktad yung isang polarity ng speakers, dyan na yung magkanda leche-leche yung tunog ng speakers natin. Akala natin sira kasi humina yung tunog. Kaya always check your polarity. Meron naman tayong tinatawag dyan na a phase checker and then or polarity checker sa pag-check ng speakers natin kung uh, naka, kung may baffles na sila. Kasi mahirap mag-check kung nasa box na sila eh. Hindi natin alam yung kung ano yung polarity na kakonect sa kanila. So yun mga sir, yung video natin. Hope na makatulong sa inyo. Thank you again sa panonood.